Grabe guys, malakas pa rin si Lito guys. Kahit wala lang padjak yan ng ilang araw. Solid pa rin oh. <laughs> Solid pa rin yung dila niya. <laughs> Hey! Kabalang el agua.
Ang bidon.
<laughs> Mga isang bidon. <laughs> Guys, grabe yung hangin guys. Mabigat yung padjak. Hangak na daw si Lito guys. Mga matandang kasabihan. Ang mag-like, ang mag-subscribe, at hindi mag-skip ang ads. Mas lalong siswertehin. Oh, grabe to guys. Dagdag sa padjak namin itong bigat guys ang hangin. Palubog. Hinihingal na ako guys. Woo. Ayan guys, papasok na tayo ng Talisayan guys. Chill ride lang to guys. Ha? Welcome to Talisayan! Woo! Malayo pa kami sa katotohanan guys. Yan yung bundok ko.
Papasok na tayo ng San Ramon guys. Ito yung boundary ng Talisayan. So, ayan. Yan. Refreshing talaga ang buko juice guys. Sarap. Tapos follow up pa ng tubig. Tubig niya doon guys, oh. Lawak ng daan dito. So ayan guys. Ecozone na tayo. So medyo malayo pa, dalawang barangay pa. Ecozone. Bienvenidos! Diyan pala sa loob guys ang LTO guys. Pagkukuha kayo ng lisensya, registration, renew. Diyan sa loob guys. Meron din doon sa ano, sa city, pero parang dito na yata lahat eh. Yan, parang lumalabas na si Haring Araw ah. Pansin nyo guys, hinihingal kami guys. Hindi dahil sa ano to. Sobrang lakas lang talaga ng hangin. Mabigat ipadyak. Salubong yung hangin sa amin guys habang pumapadyak kami. Lalo na pag ganito, open space. Pansin nyo, hinihingal kami. Hindi ibig sabihin yan, pagod kami guys. Hinihingal kami dahil sa hangin. <laughs> Grabe oh.
Ha? <laughs> Nakakatawa sa mga isa. Takwa. Ang lakas talaga ng hangin. Guys, sinubong na pala tayo guys. Ayan, barangay hall. Sinubong na tayo. Tapos ito, sinubong. Patalon. Patalon pa. Guys, boundary na tayo ng Sinubong. Eto na. Patalon na tayo guys. Papasok na tayo ng Patalon. Kayawan Beach, doon pala sa loob. Ayan o. Patalon. Patalon na tayo guys. Doon pala sa loob ang Kayawan Beach guys. Sarap mag-bike. Ayan, dito sa loob guys. Yung Alintanaka Beach. Ayan. Pasok sa loob. Ayan kami nag-outing dati. Maraming resorts dito guys. Ayan. Puerto Villa. Ayun guys. Natatanaw ko na yung arko ng ano guys. Yung signage ng Labuan. Malapit na tayo sa Labuan guys. Ay, salamat Lord. Labuan na. Sana lang. May ahon pa guys. Ayan. Labuan na tayo guys. Yuhuhu! Ayan, sa wakas. Karating din tayo ng Labuan. Ah! So ngayon, ang iniisip namin ni Doc Lito, yung ahon. <laughs> Yung ahon na naman. Ayan, dito natin sa Labuan ngayon guys. Oh, shout out! Hey! <laughs> Saya ng mga bata guys. Whew. So, bike lane. <laughs> Ayan, pamilya din na dito. So ayun guys, medyo ito yung sentro nila dito guys. Diyan sa loob. Oh, matagal na tong tubig na to dito oh. Ayan. Paahon na tayo ngayon guys. Yun dun, malapit na. Recharge muna tayo. Kasi paahon na yun dyan. Pero parting labuan pa rin yan. Ah? Saan sa? Ayan, paahon na to. Ayan yan. Ayan. Simula pa lang ng ahon to guys. Marami pang ahon. Mas mataas pa dyan. Ayan, nakita nyo. Chill ride lang. Ano pa ba yung isa? Magic sarap.
Ginger or luya. Ito mamaya yung ahon. May ahon doon, may ahon din dito. Parang Victoria lang na bridge. Kamukha lang bridge sa Victoria. Ah, dito yung ahon na ano. So ayun guys. Narating din namin. Ito na yung huling lusong guys. At mamaya ito rin ang matinding ahon. Aahonin natin pabalik. So let's go. Tara. Ayan guys. Boss. Ayan. Ayan nyo guys. Kung gaano kataas ang aahonin natin mamaya pabalik. Nakatakot. Tingnan nyo guys kung gaano yan katarik guys. Paktay tayo dyan. Tingnan nyo guys. Kung gaano katarik yung aahonin natin mamaya pagbalik. Woo! Sarap ng bike! Guys, tingnan nyo guys. Above sea level na tayo guys. Masyadong mataas na to guys, papunta doon. Ayan. Kami umaakyat dito guys. Pa-picture tayo. Isang pitik. Let's go!
Guys, sa likod ng bundok na to guys, ayan na yung bridge. Malapit na. Grabe. Uy, yung aso sa taas. Parang uulan na yata guys. Pero mamaya na sana. Hello. Hi. <laughs> Whew. Patay guys, sa likod ng bundok na yan. Nandiyan na yung ano bridge, the famous bridge. Sabi nila. Ay, malayo pa pala. My goodness. Limpapa. Dito tayo guys sa Barangay Hall. Oh, kitang-kita, walang daya. Nasa Limpapa na kami guys. Walang daya yan. Guys, natatanaw ko na yung bridge guys. Yung sinasabi nilang famous bridge. Natatanaw ko na. Ayan na guys. Ayan. Daming tao. Ayan na. Oo. Diba? Ha? Ayan na guys. Ayan na. Dito na kami. Dito na kami guys. Woohoo! Thank you Lord. Safe ang aming travel. Safe ang aming pagpadyak. Nakarating din kami dito sa bridge na to. So, namnamin ko muna. Ikot lang tayo guys. Balik tayo guys. At dyan nagtatapos ang ating bike vlog. Maraming salamat guys sa pagsama niyo sa amin ni Doc Lito. Ayan. So, kukuha lang kami ng mga ilang-ilang picture dito para meron naman tayong remembrance.
Yung Doc Lito ka dyan.
Doc Tito yan.